Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, may isang napaka-interesting na ulat mula sa India na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa hinaharap ng Philippine Coast Guard. Ayon sa mga balita, interesado raw ang ating bansa na kumuha ng Next Generation Offshore Patrol Vessels o N G O P V mula sa India. Ang catch dito, posibleng gawin mismo dito sa Pilipinas ang mga barkong ito, sa ilalim ng isang kasunduan sa pagitan ng India at ng ating pamahalaan. Pero bago natin himayin ang detalye, pag-usapan muna natin kung ano ba ang N G O P V, gaano ito kalaki, at ano ang magiging implikasyon nito hindi lang sa Philippine Coast Guard kundi sa seguridad ng bansa, lalo na sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar. Kailangan din natin ng maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ano ang N G O P V? Ang Next Generation Offshore Patrol Vessel ay isang uri ng modernong barko na dinevelop ng India para sa kanilang sariling Navy at Coast Guard needs. Mahaba ito ng higit isandaang metro, mas malaki pa kaysa sa kasalukuyang pinakamalaking barko ng P C G na Teresa Magbanua class Multi-Role Response Vessel na gawa ng Japan na may ninety-seven meters lang ang haba. Kung ikukumpara, halos kasing laki ito ng mga Jose Rizal class frigates ng Philippine Navy na nasa one hundred seven meters. Ibig sabihin, kung tuluyang makuha ito ng Coast Guard, ito ang magiging pinakamalaking asset na hahawakan nila. Mas malaki rin ito kumpara sa mga Type zero five six corvette ng China Coast Guard. Tandaan natin na isa sa mga barkong yon, ang C C G tatlong libo isandaan at apat, ay sangkot sa insidente ng banggaan kasama ang isang planned destroyer noong August eleven, twenty twenty-five. Kung ikukumpara, malaking bagay na mas malaki ang magiging asset ng P C G kumpara sa katapat na ginagamit ng China Coast Guard. Ano ang posibleng configuration para sa Pilipinas? Kung totoo man ang plano, hindi magiging kasing armado ng Indian Navy variant ang makukuhang bersyon ng Pilipinas. Malamang tatanggalin ang mga mabibigat na naval weapons at papalitan ng mas light armament na angkop para sa Coast Guard missions. Ibig sabihin, posibleng ang standard weaponry ay isang tatlumpung millimeter autocannon na nakamount sa remote-controlled weapon station at ilang twelve point seven na millimeter heavy machine guns. Hindi ito barko para makipagdigma, kundi para sa law enforcement, patrol, search and rescue, at maritime domain awareness. Pero kahit hindi heavily armed, mahalaga ang laki, endurance, at kakayahan ng barko na manatili sa dagat ng matagal.
Dahil dito, tataas ang kakayahan ng P C G na magpatrolya hindi lang sa malapit na karagatan kundi pati sa malalayong bahagi ng West Philippine Sea. Isang malaking tanong, paano ito popondohan? Ayon sa ulat, posibleng dumaan ito sa Indian Official Development Assistance Financing Scheme, katulad ng ginawa ng Japan sa ating P C G modernization program. Kung matatandaan, halos lahat ng modernong barko ng P C G ngayon ay mula sa Japan, at karamihan ay pinondohan sa ilalim ng O D A scheme. Kung gagawin din ito ng India, malaking bagay ito dahil hindi ganoon kabigat ang gastos para sa gobyerno. Ang mangyayari, magkakaroon ng soft loan o concessional financing na mababayaran sa mas mahabang panahon at may mababang interest. Kung walang O D A, magiging malaking pasanin ito sa national budget. Kaya dito papasok ang negosasyon ng ating gobyerno kung paano maisasakatuparan ang project na ito. Isa pang interesting detail dito ay ang posibilidad na itayo mismo sa Pilipinas ang mga barko sa ilalim ng isang technology transfer agreement. Ang gumagawa ng N G O P V ay ang Indian shipbuilder na Garden Reach Shipbuilders at Engineers, G R S E. Kung matatandaan, lumaban na rin ang G R S E noon para sa Frigate Acquisition Project ng Philippine Navy sa ilalim ng Horizon one ng A F P Modernization. Hindi sila nanalo, pero nagpakita na sila ng interes na makipag-partner sa Pilipinas. Kung papasukin nila ito ngayon, posibleng maghanap sila ng local partner shipyard kung saan gagawin ang mga barko. Ang ibig sabihin nito ay may transfer of technology na mangyayari, at posibleng makinabang ang local shipbuilding industry sa pamamagitan ng dagdag trabaho, skills, at long-term capability. Para sa Pilipinas, hindi lang ito basta pagbili ng barko, kundi pagkakataon na paunlarin ang kakayahan ng sariling industriya. Kung matutuloy, napakalaking boost nito para sa P C G. Narito ang ilang pangunahing epekto. Una, larger presence sa West Philippine Sea. Ang barkong higit isandaang metro ay may kakayahang magtagal sa karagatan, kahit sa malalayong bahagi. Magiging mas credible ang presence ng Pilipinas kung ang P C G ay may malalaking barko na pwedeng ipantapat sa malalaking barko ng China Coast Guard. Pangalawa, deterrence factor. Kahit hindi heavily armed, ang laki at capability ng barko ay nagdadala ng symbolic deterrence. Hindi na basta-basta mamamaliitin ang P C G dahil may kakayahan silang mag-deploy ng malalaking vessel. Pangatlo, improved safety at S A R capability. Mas malaki, mas matibay, at mas may kakayahang tumulong sa search and rescue operations, lalo na sa panahon ng kalamidad at aksidente sa dagat.
Pang-apat, training at professionalization. Ang paghawak ng mas advanced na barko ay magbubukas ng oportunidad para sa mas mataas na antas ng training at professionalism sa P C G. Pero hindi lang ito simpleng usapin ng pagpapatrolya. May mas malalalim na implikasyon. Una, diversification of partners. Sa ngayon, heavily reliant tayo sa Japan pagdating sa Coast Guard modernization. Kung papasok ang India, ibig sabihin ay lumalawak ang ating defense and maritime cooperation. Hindi na iisa lang ang pinagmumulan ng suporta. Pangalawa, strengthened India-Philippines relations. Ang India ay may sarili ring interes na kontrahin ang lumalaking impluwensya ng China sa Indo-Pacific. Kung magtutulungan ang Pilipinas at India, isa itong signal ng mas malawak na strategic partnership. Pangatlo, boost sa local industry. Kung matuloy ang local construction, ibig sabihin ay may pag-asa na lumakas ang ating sariling shipbuilding capacity, na pwedeng gamitin hindi lang para sa Coast Guard kundi pati sa Navy sa hinaharap. Ngayong alam na natin ang potential, tingnan natin kung paano ito ikukumpara sa kasalukuyang fleet ng P C G. Teresa Magbanua class M R R V ninety-seven meters, Japanese-made, kasalukuyang pinakamalaking barko ng P C G. Gabriela Silang class O P V eighty-four meters, gawa ng France, multi-role din pero mas maliit. Parola class M R R V forty-four meters, Japanese-made, ginagamit sa coastal at medium-range patrols. Kung darating ang N G O P V, ito ang magiging flagship ng P C G pagdating sa laki at capability. At higit sa lahat, mas magiging credible ang role ng Coast Guard bilang pangunahing maritime law enforcement agency ng bansa. Siyempre, hindi lahat ay madali. May mga hamon din na dapat paghandaan. Una, funding and financing: kailangan ng malinaw na plano kung paano babayaran ang project. Pangalawa, training and maintenance: mas malaki at mas advanced ang barko, kaya kailangan din ng mas mataas na antas ng training at mas malaking budget para sa maintenance. Pangatlo, political will: kailangan ng matibay na desisyon mula sa gobyerno para itulak ang ganitong klaseng proyekto, lalo na kung may resistance mula sa iba't ibang sektor. At pang-apat, verification: sa ngayon, wala pang kumpirmasyon mula sa Philippine side. Baka speculation pa lang ito at kailangan pa ng official statement. Ano ang kahulugan nito para sa West Philippine Sea? Sa mas malawak na konteksto, ang pagkakaroon ng malalaking barko ng P C G ay nagpapakita ng seryosong commitment ng Pilipinas na ipagtanggol ang ating exclusive economic zone at sovereign rights. Hindi ibig sabihin na makikipagbakbakan ang P C G. Ang ibig sabihin ay magiging mas credible ang ating presence at enforcement capacity. Sa mga nagdaang insidente, makikita natin kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng mas malaking barko. Kapag maliliit lang ang asset natin at mas malalaki ang gamit ng kabilang panig, nagmumukha tayong disadvantaged.
Pero kung may malaki at matibay tayong barko, nagiging mas balanse ang sitwasyon. Mga kababayan, kung totoo nga ang balita na interesado ang Philippine Coast Guard sa Next Generation Offshore Patrol Vessels ng India, ito ay isang game changer. Hindi lang ito dagdag barko. Ito ay dagdag kakayahan, dagdag kumpiyansa, at dagdag simbolo ng ating determinasyon na ipagtanggol ang ating karagatan. Pero tandaan natin, sa ngayon ay wala pang kumpirmasyon mula sa ating pamahalaan. Kailangan pa nating hintayin ang opisyal na pahayag. Gayunpaman, kahit sa posibilidad pa lang, malinaw na ang mga ganitong hakbang ay nagpapakita na unti-unti, nagiging mas seryoso na ang Pilipinas sa pagpapalakas ng ating maritime security. At kung matutuloy, makikinabang hindi lang ang Coast Guard kundi pati ang ating local industry at ang buong bansa. At dito nagtatapos ang ating malalim na pagtalakay tungkol sa posibleng acquisition ng Next Generation Offshore Patrol Vessels mula India. Ano sa tingin nyo, dapat ba itong ituloy ng Pilipinas? Sulit ba ang investment para sa Coast Guard? Iwan nyo ang inyong opinion sa comment section, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang defense at security updates. Maraming salamat, at hanggang sa susunod nating talakayan.